Good morning guys, to. Hindi tayo makabiyahe. Hindi makabiyahe si Kuya Nelson. To po. Nag uh, ano po tayo ng nabili nating uh, side car na back to back po. Stainless po yung loob niya saka yung harap, yung pong uh, side niya, galvanized po, kaya medyo pinapahiran po natin ng primer para po tumagal siya. Ayan, stainless po yung harap niyan. So, ayan po. Kaya po tayo hindi ngayon makabiyahe. Gusto ko pong matapos to ngayon. Kaya gagawan pa po natin yan ng ano, yung sandala na yan sa pagitan. Ayan po yung naging, nabili po natin yan sa J M A, Cavite. Ayan. Ka, nung isang araw po. Kaya ngayon ko lang inuumpisang gawin. Ayan, medyo matagal-tagal din po ang pagkutkot nito. Kasi gusto ko po po ay ano, yung galvanize niya, mapahiran po natin ng primer para tumagal siya. Yun lang naman pong gilid na yan. Mga stainless na po lahat yung harap niyan. Ayan. Kaya kasi nga po yung driver natin nag-request po ng back to back, ay di binilhan po natin siya. Ayan. Siguro tatlong araw po tayo ngayong di babiyahe muna dahil sa pagkutkot natin ito. Ayan po, mahaba rin po siya. Ayan. Ganda rin po. Ayan. Ito po puro ano lang to. Yung mga parang mga tubo-tubo rin lang yung gilid niya. Kaya magaan po siya. Hindi po gaya nitong isa ko na buo. Buo po yan. Yung iba kong yan. Style G po yan. Yung isa kong yan. Oh. Ito. Ayan. Mga buo po ang side niyan. Yung mga una natin yan. Ayan po yung ating uh, back to back ngayon na bagong nabili. Ayan, yan po yung magpipintura na tayo. Para naman po pag natapos ay makabiyahe na si Kuya Nelson. Ayan. Kasi po mainit ang panahon, gusto ko naman makapagpintura. Kaya ta- gusto ko matapos na po ito ngayon. Okay guys. Ayan, dito lang po sa flooring, wala tayong problema. Ayan, matibay po yan. Stainless po yan. Ito lang side na to. Yun ang ikukulay natin dyan, pula. Pupulahin po natin yan. Okay, mag-uumpisa na tayo guys. Kasi nga po mamaya-maya magluluto na naman po tayo. Ayan. Okay po. Bye-bye po.